Tada! Ayan, kain tayo ng tinatawag dito ng bulbol. <laughs> Natawa ako, yung tawag bulbol. <laughs> Ayan. So, let's eat. Ayan, nagpaano si Mamang. Tada! Ayan siya. Ayan ang tawag niya daw bulbul dito. <laughs> From Indonesia. Thank you, Mamang.
Bulbul. <laughs>
<laughs> So, ayan, first time ko talaga kumain itong bulbul na to. So, ito daw yung kubos. Tapos, tinimplahan siya ng may cheese, ah, honey, tapos inoven na siya.
Cheese. Honey. And then they burn.
Ayan. So, makakakain ako nito for the first time in history. <laughs> History.
Bulbul.
Bulbol. <laughs> Ayan, kain tayo ng bulbol. <laughs> Ang laki tawa ko talaga dito. Titikman ko na. Ito na siya. First time makakakain ako ng bulbol. <laughs> Wow, cheesy! Super cheesy siya. Oh, lagkit. Ito na. Mmm. Yan.
Sarap.
Masarap. Masarap pala nga siya, guys. Ang sarap ng bulbol.
Bulbul.
<laughs> Laking tawa ng kasama ko.
Coming.
Ma?
Wow.
Naku, meron pang pahabol. French fries.
Bulbul.
Eh. <laughs> What is this?
Kubus.
Ah, kubos also. Ayan.
Wow.
Sarap nga siya, guys. Oh my God. It's too much. <laughs>
انت
Ang dami palang in-order niya. Mm. May chicken pa.
كذا
Shukran.
جيب فاين
Naku, parang celebration na yata ng New Year to, <laughs> Mama.
وهذا نجيب غير واحد ثاني ثاني مش مش نجيب انا اجيب واحد ثاني هاي جيب واحد ثاني ماشي.
Kira. Shukran.
Oh my God, thank you so much, Mama. May pa New Year na sa akin treat si Mama.
Ibu.
Yan si Mami Ikram, yung aming landlady doon sa bahay. <laughs> Ayan, may paano na siya.
What this one? What this one?
Bulbol. <laughs> Bulbol. <laughs> Bulbol. Grabe, ang sarap nga ng bulbol. Mm, may pa-chicken pa.
Mm, sarap nga. Perfect. Mm, fried chicken pa.
Eat now.
Cheese and
Shukran. Shukran, Habibi.
I think it's garlic sauce. Garlic? Call this?
Hummus.
Huh?
Hummus.
Mm, no, very hot. <laughs>
Must be finished. Not finished, not go home.
Mm.
Yummy.
Yummy.
It's hot.
Yeah.
I want to eat more bulbul.
<laughs>
But later not eating this one. This is hummus and zaitun oil.
Mm, yun ang tawag pala niyan. And this one, cheese.
Spicy.
Spicy cheese. And this one, garlic.
Garlic.
Mm.
This one?
<laughs> Again, bulbul. <laughs> O, diba? Di ko makakalimutan to. For the first time talaga.
<laughs> You make me laugh.
Nakain ako. Natawa talaga ako dito sa tinawag. Sabi ko, anong pangalan niya? Anong tawag dyan sa ano niya? Bulbul.
I will kill you.
<laughs> Bulbul. <laughs>
Because what we eat.
Ayan. Okay. So, Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Ayan, may handa, may pahanda na si Mamang.
Bulbul.
<laughs> With <laughs> with bulbul. So, ayan. So, thank you. Bye-bye. I love you all. Again, Happy New Year! Puto ka na! <laughs>